Magandang magandang araw mga kaibigan. Magkape't pandasal muna po tayo. Ako po si Father Nono. Mga kaibigan, sa linggo po ay ipagdiriwang natin yung tinatawag na Pentecost Sunday. Ang araw ng manaog ang banal na espiritu sa mga alagad ni Jesus upang patatagin sila sa kanilang misyon, upang buuin sila bilang isang simbahan. Tamang-tama po ang kapistahang ito dahil nauuso raw ngayon ang pag-iisip na hindi na natin kailangan ng simbahan. May nagsulat nga kamakailan na nagsasabing, forget the church, just follow Jesus. Kasi nga raw maraming mga batas, maraming mga tradisyon ang simbahan na nagbibigay lamang ng maraming komplikasyon sa ating buhay. Isabuhay na lamang daw ang turo ni Jesus ukol sa pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Maari nga kaya yun mga kapamilya? Di na ba natin kailangan ang simbahan? Maaring may negatibo tayong karanasan sa ating simbahan, subalit di po natin maikakaila ang malinaw na pagkilos ng Diyos sa ating kasaysayan. Sa lumang tipan, tinawag niya ang Israel upang maging isang bayan. Sa bagong tipan naman, pinagpatuloy ito ni Jesus sa pagtawag sa kanyang mga alagad na bumuo ng simbahang kilala natin ngayon. Oo, hindi perpekto ang simbahan tulad ng mga unang alagad ni Jesus at tulad nating lahat. Kaya nga, kailangan natin ang isa't isa, ang bawat isa sa simbahan ng mga banal at makasalanan. Amen.